Ngayon sa Sitio Castillo, ito po yung taunang ginagawa nila pag Biyernes Santo po. Mga penitensya po. Yan na po sila. Nagtatakbuhan na po yung mga bata. <clears throat> Yan na po yung mga penitensya, papalapit na po. Ayan po, wala silang mga muka. Ayan po. Oh. Napanood po namin ni Rafael. Ayan na sila, oh. Wala. Ayan na sila, oh. Ayan na po, ayan na po sila.
Hindi atin, hindi atin papalo.
Pinapalo nila yung kanilang mga likod. Yan po ang penitensya dito sa Sitio Castillo. Yan po ito unang ginagawa dito. Tuwing Biyernes Santo po. <clears throat>
Nila, balapin na nila sa man.
Yan. Raiko, Raiko, dito ka konti.
Ayan, bubutin nila tubig.
Ayan, may mga dugo po sila sa likod. Ayan, oh. Ayan, guys. Raiko, dito ka lang. Mamaya tatakbo na yung mga bata dyan. Hahabulin sila. Mamaya habulin po yung mga bata. Mga penitensya po. Yan. Yan sila. Maghahabol sila ng mga bata mamaya. Ayan, punong-puno na po ng tao, guys.
Uy, naray pa.
Yan, medyo natatakot na si King Rafael. Maghahabol na yung mga yan mamaya.
Ayaw ko na yan.
Ay, ko dito tayo. Mamaya maghahabol yan ng bata.
Di na tayo buto. Ayun ah! Ah, parang yung may kadena. Halika, Lex. Parang yung may kadena ang may kasalanan talaga, no? Lahat sila. Lahat lang sila. Ano ay, ibalik yun yung iba?
Rico, tayo ka at pag, pag tumakbo sila, mada, masasagasaan ka dyan. Hahabol yan mga mamaya.
Saan tayo tata? Saan? Saan tayo tata? May daan ba dito? Oo, meron. Meron. Lay! May daan dyan!